Kainin mo. Doon. <laughs> Ginagawa mo. Ayun, papakain ng pato. O. Kalayo naman. Oo. Ang daming lamok nak. O, tama na, sarado mo na. Madami na yan. Kanina pa sila kumakain. Sarado mo na. Pilat yan. Ano yan? La, lumalaki yung tiyan. Kunin mo. Palaka yan. Kukak. Akyat. Akyat yung palaka.
Apo, akyat yung palaka.
Ah.
Akyat.
Magaling umakyat.
Apo, magaling umakyat.
Sure?
Apo, sure.
Oo, sure na sure.
Apo, sure.
Sure, sure.
Apo, ni, daan, ano, ini, abot na.
Opo, punasin mo yung sipon mo. Ako na magpunas. Ako na magpunas. Ako na. Uy. Sarado mo na yung pagkain nila. Wala na, busog na sila. Kanina pa kumakain. Oh. Oh. Stone. La, stone ko na kay. Nay.